La, la, la. Good morning. Kaganda ng araw, oh. Ayan, oh, maaraw na. Ilang araw na rin, halos 3 days nang tuloy-tuloy itong araw eh. Wala nang ulan masyado eh. Pero tingnan nyo naman, parang hindi gumagalaw yung tubig. Walang agusa. <laughs> Kakantahin na lang natin to. La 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 la. Dahan-dahan po tayo. Kasi hindi ko nakikita yung ano. Ang tawag niya, yung pilapil. Pilapil kasi tawag sa amin sa daan na to eh. Eh, tingnan nyo naman, oh. Puno ng tubig. Oh. Parang nalipat na rito yung Manila Bay. <laughs> Ayan, oh. Taga rin. Eh, maliliit pa yung palay, hindi pa nakalaki. Mula nung itinanim eh, binugbog naman na ng ano hanggang ngayon. Pa-recover na eh, binugbog na naman ng ulan. Nak ng kamatis talaga. O sige. Tama na yan, baka makayo. Baka may stress pa tayo. <laughs> O, di, dahan-dahan lang, makakaraos din tayo nito. Yan, lakad-lakad muna. Dahan-dahan lang tayo. Ayan, nako, eh, hindi pwedeng madaliin eh. Malalim dito sa banda rito eh. Kaliwat kanan, malalim. Itong tinutuntunan ko, ito lang yung mababaw. Pero hanggang hita ang tubig. <laughs> Eh yung palay, bahagya pa lang umalsa sa pilapil eh. Kaya lubog pa rin. Mga 2 araw pa siguro ito lalabas kung hindi uulan. Pagka umulan, wala nang pag-asa lumabas to. <laughs> Mag-o-October naman. Lilinisin na naman. Oh, by November, taniman na naman. Kaya ito, yung matitira na lang dito ang ano. Kung hindi pa aanihin, ano na yan. Lilinangin na lahat yan. <laughs> Tsaka tataniman na ulit. <laughs> Ayun nako. Kaysa naman masayang yung oras mo. Oh, sige. Sige po. Ciao. Maganda na ng araw. Talagang ano, umaraw na yun. Yung pong matataas na yan, nakita nyo, damo yan. Walang palay dyan. Di bale sana kung yung palay mo umalsa na, yung mga hanggang bewang na yung palay, eh, hindi lulubog. Eh, ito wala pa eh. Sariwa pa. Mas maigi-igi na rin to. Tagal na nito.
Kumbaga sa ano eh, magtuloy-tuloy lang araw makaka-record. Mag-aano na to, kumbaga sa ano eh. Aani, <laughs> sasapaw na. <laughs> Sige po. Kasaka. Ciao po, ciao. Ciao. Nako. May mga pumupusag na eh. Siguro may marami na isda. Maumangan ng pante. Oh, sige po. Ciao po tayo. Ciao.